So isang mapagpalang araw sa atin ngayon mga ka-backyard. So quick update lang tayo sa ating alaga, and then at the same time magbibigay na din tayo ng uh, ipapakain natin sa kanila, which is yung Madre de Agua mga ka-backyard. Uh, konting update lang naman kung ano <laughs> nang nangyari sa ating rabbitan. So medyo matagal tayong hindi nakapag-update sa ating mga rabbit. Uh, yun lang. Uh, but before that, syempre intro muna tayo. Let's go! Ayan, so meron tayong bago dito mga ka-backyard. Mamaya balikan natin yan. Ito, nagbigay na tayo sa ating mga uh, kits. Ito, ng Madre de Agua. Ito, binigyan na din natin itong isang breeder natin na back na isang N Z mga ka-backyard. Si Harlequin natin. Ayan. Tapos nag-inject tayo ng ivermectin dito mga ka-backyard kasi nakita natin parang Uh, may nagsisimula sa kanyang um, paa mga ka-backyard. Tapos ito yung isang produce natin doon mga ka-backyard. Ito ay uh, Lionhead cross sa New Zealand. Ah. So sa kasamang palad, ito na lang yung natira. And then yung mother din nito mga ka-backyard ay namatay. So nagkaroon ng mastitis. And then good news naman po is ito ay isang doe. Ayan, gagawin nating breeder yan mga ka-backyard. Tapos ito naman yung ating isang produce mga ka-backyard na uh, mga kits. Bilangin natin. Apat to eh. Bakit nasan yung isa? Check lang natin mga ka-backyard. Apat to eh. Nagbigay din tayo sa kanila syempre ng oops. Ayan, mukhang may nawawala. May hanapin natin mga ka-backyard. Hindi ko napansin. Saan kaya nagpunta yung anak na ito? Hanapin ko lang siya mga ka-backyard.
Few moments later.
At ayun na nga, nakita natin mga ka-backyard. Ito laging lumalabas. Hindi ko alam. I-check natin ulit tong kanyang kulungan. Ito yung uh, kung saan lumulusot to. Kasi last time nawala na naman siya. Dito na naman. Ayan, buti na lang. Lagi, na, lagi nating nahanap. Ayan, tapos itong isang pabo, hindi ko din alam kung paano nakapasok dito. Post ko lang siya mga ka-backyard. Ilabas ko lang tong Uh, kit na to tsaka itong isang pabo kasi dapat walang pabo dito. Kulungan kasi ng manok to. Buti na lang mababait tong manok natin dito mga ka-backyard.
Tapos ito, buti na lang safe siya. Ayan, post muna natin.
One eternity later.
Ayan, so naibalik na natin siya mga backyard. Ito siya. So makulit tong kuwan na to, kits na to. And then nakita ko na yung sanhi. Ayan, dito sa ilalim, dito pala siya dumadaan. Although nilagyan natin ng ganito mga backyard, hindi ko alam kung kita nyo. Yung one half by one half natanggal pala, hindi natin napansin. Palitan na lang natin yon mga backyard. Ayan. So ito ay lima dati, itong mga to, uh, na anak ng ating pure pure Californian rabbit. Matandaan nyo po, ito yung na-stud ng T G. Pero sa kasamang palad namatay din po yung anak niya. Tapos pina-stud natin sa ating N Z. Ayan, nag-success naman po. Lima po ito dati, kaso uh, meron pong nilabas na payat. Tapos mga ilang araw lang din po ay hindi na po nakarecover mga backyard. Ayan, ang laki. Tapos ito yung isang back natin, yung mixed lion head mga backyard. So hindi niya ginalaw yung binigay nating kwan. Binigay nating Madre de Agua. Tapos ito naman, uh, ito yung upkali natin. Ito mga backyard, upkali na lang din itong mga to. Tapos balikan natin itong nandito sa taas. Ito mga breed na to ay galing kay paring Rambo mga backyard. Ayan. So nakalimutan ko na yung breed na ito. <laughs> Check ko nga. Uh, check ko. Pero ito alam na alam ko mga backyard. Ito ay P S one hundred cross P S one hundred mga backyard. Galing kay paring Rambo. Ayan, enjoy na enjoy siya. So tapos ito, doe ito mga backyard, na stud ng uh, nakalimutan ko na <laughs> din. Wala kasi dito yung uh, listahan natin. Pero ito, kundi na breed to mga backyard. P S line din to, ang alam ko. P S line to, P S one four three ata, cross sa German Giant, ganun. So balikan ko kayo, ilagay na lang natin dito mga backyard. Diyan na lang natin ilagay. Ito galing sa ating kaibigan. Ito bilog na bilog yung ano, haba ng tenga. Ayan, P S one hundred cross P S one hundred to mga backyard. So dati may ganito tayo, dalawang beses tayo nagkaroon ng ganito. Kaso uh, nadali mga backyard. Ayan. So yun lang yung gusto nating uh, gusto kong i-share sa inyo mga backyard. Uh, yung pagpapakain natin ng Madre de Agua. And then update na din sa dalawang alaga natin. Ayan, tapos may mga itlog itong mga bantam natin. Pulutin natin yan mga uh, mamaya mga backyard. So yun lang. Happy breeding mga backyard.